Maraming salamat po sa inyo.
Salamat po, salamat.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ako po ay magpapasama kay Idro at ako po ay uh, pupunta po sa highway dito po sa may labasan at bibili lang po ako ng kaunting grocery at yun po ay ipapapasko natin sa kana Dexter at Franklin. Sila po yung uh, ang bahay po ay nandun po sa may dulo po ng ating palaisdaan. Ako po ay nagtatangkal din po ng bigas at dadalahin din po natin doon para may pansahin po sila ngayong Pasko. Four, five, six, seven, eight. Ayan po, limang kilo po yung bigas. At meron din pong spaghettihin at ito po ay may kasama na rin spaghetti sauce. Tapos po ay may bihon. Papansitin. Ayan, bali ito po ay dadalhin na rin namin ni Idro sa pagbili po sa tindahan. At pagkatapos po sa tindahan ay diretso na po kami doon kana Dexter o kana Franklin. Ayan, at si Idro po ang makakasama po natin. Ilagay mo na dun sa unahan ng motor. Ayan, isabit mo na. Kami po ay dito lang sa may labasan bibili. At yun naman pong bahay ni na Franklin ay dito lang din po sa may... Oops! <laughs> Dito lang, dito lang din po sa may palaisdaan po. Ayan guys, at nandito na po kami ni Idro sa tindahan ni na Michelle. Sasabit ko muna dito yung aking payong ah. At ako po'y mamimili na. Tinapay. Sige, lagay mo doon, baby ko. Tapos ay Skyflakes. Uh-huh. Ano pa kaya? Kape, asukal.
Ha? Asukal?
Oo. Bibi, kuha ka na yun ah.
Ay, pancit canton?
Extra big yan. Mga pansit canton.
Ilan po?
Ikaw, bahala ka kahit ilan. Tigli lima, lima. Tapos yung may, noodle, may noodles.
Nasaan na inyong kape?
Hmm.
Wala.
Malalaki.
Hat. Ganun.
Oo, ganun yun.
Kalahati nito.
Oo. Tsaka kape. Bali, yan ay ilang peraso?
Sampu.
Sampo.
Mm.
Yan, ito na lang po at para timplado na. Kukuha din po tayo ng mga dilata. Saka po mga tuna. Pineapple juice. Mga worth one K ang ating go-groceryhin. Magkano na kaya ito? Mga worth one K lang. Ano pa kaya? Ito na ko pa yung tinapay. Ano inyong palaman dito?
Sa istante. Meron sa
Wala ang chismis. Idro ka ka ng sabon, panlaba. Kumain ka na, sabon.
Ay, ah, ano po.
Ayan. Eh.
Marami po dito.
Tsaka, ano, habon.
Eight ba?
Oo.
Ay, parang
Kuha ka, baby, dito ang toothpaste. Happy.
ilan po?
Ha?
Todo.
Bon asa sa.
Papadagdag ko pa ito, ah.
Doon asa.
Much, much, much later.
Ayan po, at isasabit na ni Idro itong aming mga pinamili. Tapos, ito pa po yung mga tinapay, ah. Tara. Ayan po, bali, nakapamili na po kami ni Idro. At diretso na po kami kana Dexter. At kana Franklin.
Parang bayan po yung mag-aama ah. Ang bahay po nila ito sa may palaisdaan ay bayan po yung mag-aama ah. Tigil mo lang ng kaunti. Oh, saan kayo galing? Kami pupunta sa inyo. Ay, dito na lang kayo. Ay, doon na lang. Antayin na lang namin kayo doon sa may pagliko. Oh.
Ano, diretso na.
Oh, diretso na kata. Doon na lang po namin aantayin sa may pagliko papasok sa kanila at para hindi na po sila makapagbitbit. At medyo mabigat din naman po itong bigas, tsaka itong ibang grocery. Ayan po, bali, tumigil na muna kami ni Idro dito sa may puno ng mangga. Iawas mo na yung mga dala natin dito ah. At uh, ang kanila po ay diyan ah, papasok dito po sa may sasahan. Yun nga po ay kalapit na yung palaisdaan na binabantayan po namin ni Bossing.
Kunin mo.
Wala na. Ah, sige, lagay mo pa diyan lahat. Yan yung bigas. At ito na po yung ating mga dadalahin. Ito na nga po yung limang kilong bigas, may spaghettihin, papansitin, may tinapay, may mga noodles, may sabon, sabong panlaba, sabong panlikot, saka po toothpaste. Yan, by di pa po, ah, may mga biskwit po tayong binili. May mga dilata. Ayan po. Bali, dito na lang po namin aabangan. At nakita nga po namin ni Idro sa daan. At yung kanila naman po ay dito, ah, papasok po dito. Medyo malayo-layo pa pong lakadin.
Much, much, much later.
At yan po, natatanaw ko na po sina Franklin, yung mag-aama. Saan kayo galing, kuya? Ah, edi si kami papunta sa inyo. At ikidadalhan ko lang ng kaunting ano, ah, grocery para sa ngayong Pasko, papasko ko sa inyo.
Dungan natin sa bangka.
Ah, sa Doongan.
So, ano, may tinignan lang kami.
Nag-ano kayo doon? Mm, ay saan kayo magpapasko?
Okay. Nila sa amin. <laughs> Kami hindi na alam.
Doon lang sa inyo. Anong inyong mga handa ngayong Pasko?
Hindi kami naghahanda pagka-Pasko. Wala kami handa. Wala kami nagkakape.
Ah,
Pagkatapos magkape sa ako na.
Ah, ngayon eh, wala nang hanap na naman. Kaya buwan na naman walang hanap. Maulan.
Ay, siya ngayang nasa sa inyo ngayon.
Nandun sa bayan sila, nagbabantay ng bahay yung mag-asawa.
Mm. Ano na yung dalawa mong anak nakasama?
Ah, nandun sa...
Yan din po ang tatay ni Paco.
Ayaw.
Oh. Si Paco po baga ngayon nasaan?
Aba eh, kanina na sa bahay, pagkakain na wala.
Ah, <laughs> walang pasok ngayon eh, kaya mga panay ang paglalaro ng mga bata.
Ah, may lulubog lilitaw. Oo, nandiyan na naman ako sabi ano.
Ah.
Pag hindi, nandun sa Ilaya yun. Ila Taymar. Uy!
Ay, ito ano ah, kaunting papasko ko lang sa inyo.
Ano ba?
Sana ay makatulong sa inyo ngayong Pasko.
Frederick! Ay, nahihiya na mga bata.
Nahihiya. Ay, yun na lang ah, si ano, ano pangalan na yun?
Frederick!
Halika, tulungan mo ang tatay pagdadala. Pagbibitbit. Eh. Nagtatawa. <laughs> Nahihiya yata.
<laughs> Nahihiya eh.
Yan po ay, yan pong mga ano ay kaunting grocery lang ang papasko ko po sa inyo.
Maraming salamat po sa inyo. Uh, kaunting papasko ninyo. So.
Ikaw, ano masasabi mo, Indong?
Maraming po salamat.
<laughs> Nahihiya eh.
Nahihiya. <laughs> Ano, ikaw ba kayo nag-aaral? Anong grade mo na?
Eight po.
Kailan uli ang inyong pasok?
Sa January to po.
Ah, ay, oh, ako'y may papasko pa sa iyo. Yan ay pambaon mo ngayong pagpasok.
Hmm. Maraming salamat po.
Sige, mag-aral na maigi.
Okay, salamat po.
Ay, dalahin na po ninyo yan ah.
Uh,
Ayan po si Dexter, yung pong isang anak ni Kuya. Ay, Kuya, kayo po dito ko na lang ayan, ibibigay.
ah,
At kami pabalik na ni Idro, tuhan na kayo nagdidilim.
hindi mo na, kaya nga kasabi ko yung uulan ay pauwi na.
Na kayo uulan. Ay, sige po. Oh, kayo umuwi na rin at baka kayo abutin po ng ulan.
Sige, marami sa baka abutin ng ulan doon sa looban.
Sige tayo, Idro. Lipat mo na iyang motor.
Thank you po. Oh.
Sige, Kuya, kami paalis na. Merry Christmas!
Wait lang po sa buti.
Merry Christmas sa inyo.
Okay, salamat po. Ay, sa ibig.
Merry Christmas! Pagpasensya na po ninyo yung aking kaunting papasko sa inyo. Sige po.
Oh, baka na pangalaman ko pa rin siya eh.
Kata. Kami po ipaalis na. Tuha po. Ah, malaki po ang dilim na kay uulan. Sige po.
Ito na.
Oh, mga minsan na lang uli ako pumunta doon sa may inyo.
Buhumaw ko.
Kata.
Ayan po, at umulan na nga po ng malakas. Thank you Lord at kami po'y nakabalik na ni Idro dito sa bahay bago pa po bumuhos ang malakas na ulan. Maulan ang Pasko. Kanina po'y medyo maganda-ganda pa ang panahon. Abay, ngayon po'y grabe na po. Malakas na po ang ulan. Yan, at ako muna po ay babati kay Jonah Pecson. Hello Ate Nel, ako po si Jonah, yung asawa ko si J R. Lagi kayong pinanonood at ako rin, since pandemic pa. Dito kami sa Canada. Birthday niya bukas, gusto niyang pa-shoutout. Thank you. Yan, happy happy birthday po kay Sir J R Pecson ng Canada. Birthday po niya ngayon. Yan, happy happy birthday po. Ah, good evening. Heto at nanonood pa ako ng vlog mo. Everyday akong nanonood sa'yo. Pagkagising ko. Ah, pagkagising ko sa umaga. Pa-shoutout naman ako sa'yo, Mina Santos Matias from Winnipeg, Canada. Maraming salamat, Nels and Bossing. Advance Merry Christmas sa inyong pamilya. Yan, shoutout po kay Mina Santos Matias ng Canada. Merry Christmas din po sa inyo. Roland, Roland Brillantes. Good evening, Ate Nels. Pakibati naman ng happy birthday si Heidi Balien ng Altavas, Aklan ngayong December twenty-four. Salamat po. Hello po. Happy birthday po kay Heidi Balien ng Altavas, Aklan. Ngayon pong, ngayon po ang birthday niya, December twenty-four. At saka po kay Sir J R Pecson. Yan. Happy birthday po sa inyo. Yan, belated happy birthday din po kay Ate Hilda Payad at belated happy birthday din po sa mag-asawa ni Sir Glenn at kay Ma'am Annie ng California. Yan. At sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayon ay happy happy birthday po sa inyong lahat. At uh, advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Merry Christmas po! Ah.